Magandang gabi mga kalapatid, no? At wala tayong ganong ganap dahil medyo naglinis ako ng kulungan. Nagpalinis ako doon sa mga anak ko, nilinis yung yan, itong mga lalagyan. Kain tayo. At makikita niyo yung mga kalapati ngayon, medyo maayos-ayos naman itong mga pan-south ko, no? At yung ating mga warriors, eh, nakakarga ngayon, bukas sila darating. Kaya ito at makikita nyo, medyo malinis ang mga kulungan ngayon. At preparation yan para bukas. Hapon hindi kinarga ko, Siyam na sa PFC, tapos yung tatlo sa, ay, apat sa ano, sa MMFC. Ganun pa rin, wala rin naman nawala eh. Eh, magaganda kasi yung panahon ng mga tong last ano eh. Kaya lang ano mga kalapati kasi pag madilim eh, nahihirapan talaga umuwi yan eh. At pero pagka talagang matatalino ang kalapati, umuwi talaga yan pagka maganda panahon. Kasi yung sight nila hanggang 500 kilometers lang kasi. Pero pagka medyo madilim kasi, hindi yung sight nila hindi gumagana yon. Medyo natatakpan kasi ng mga ulap o kaya yung dilim, kaya umiiwas sila. Umiiwas sila dun sa area na kailangan yun, medyo naliligaw sila. Hanggang sa humina na yung kanilang resistance, kaya hindi sila nakakauwi. Pero yung iba nakakauwi din, yung natatama sa tamang way, no? So, ganun. Eh, ang kalapati kasi, para rin tao yan eh. Merong matandain at meron din matatalas ang pag-iisip, no? Yung meron mga kabisote din. Yun. At kaya minsan, yung mga kalapating, minsan minimitos mo na, eh, ba't nawawala pa? Yun, mga mahihina ang memory, no? Sinasabing kabisote. At yung mga talagang nakakauwi, yung mga matandain doon sa kanyang dinadaanan, yun. Tatandaan kagad nila yung mga dinadaanan nila. Yun. Ito naman mga nandito ngayon ay karamihan ay lalaki, no? May halo-halo na sila dyan. May Jansen, may Husky, merong Mark Rusen, no? Ganun po yan, ha? At ito, mga Mark Rusen to eh. Yan. Ito naman, mga Jansen. Husky, yung iba. Pero yung mga malalapad ang katawan, mga Jansen yan. Yung mga balingkinita nakikita ninyo, mga Husky yan. Para silang tikling yung mga Husky eh. Mark Rusen, mga ayos lang, maliliit ang mga leeg, no? Hindi masyadong mahaba leeg. Yan, ganyan, ganyan, kamukha niya, Mark Rusen yan. Medyo maikli lang yung kanilang tinatawag na leeg, no? Pero yung mga husky, mahaba leeg kasi niyan eh. In general, yung pag-usapan natin lalaki, ang lalaki kasi mapagmahal sa kanilang may bahay yan eh, no? Tapos yung kanyang territory ay masyado silang concerned sa kanilang territory, no? At talagang makikipagpatayan yan pag inagaw mo yung kanilang territory.
Ganun po ang ugali ng mga lalaki, no? Meron tayong tinatawag kasi dalawang klase yung territory, isang individual territory, saka isang area of responsibilities, no? Yung mga area of responsibilities ng mga babae yun eh. Doon lang sa lugar nila yung nakakatanda. Pero kasi ang babae kasi medyo hindi nila masyadong natatandaan yung kanilang territory kung sila ay pinaparisa na ng iba, no? Nagbabago yung kanilang, madaling sabi, nagbabago yung kanilang isip. Hindi katulad ng lalaki, talagang habang buhay na, no? Talagang kinikilala yung kanyang lugar, no? Yung kanilang pwesto, habang buhay na. Kaya pag naglagay ka ng ibang lalaki doon sa kanyang territory, talagang malaban ng patayan yon. At ayaw nilang maaagawan yung kanilang territory. Hindi katulad ng babae, parisa mo lang sa ibang lalaki, nakakalimutan na nila yung tinatawag na individual territory, no? Ganun po yan. At saka ang lalaki mas maaruga, no? Doon sa, kung meron mga anak yan, mas maaruga ang lalaki kaysa doon sa babae. Hindi katulad ng babae, pagka nangitlog na yan, minsan hindi na nila sinusubuan yung kanilang sisiw, no? Na concentrated na sila dun sa kanilang itlog. Hindi katulad ng lalaki, hanggat hindi lumalaki ito, sila pa rin yung nag-aaruga dun sa kanilang mga anak. Ganun yun. Tumutulin yung sinasabing motivation, no? Yung motivation, pinapares po yan. Kaya ang lalaki mabilis umuwi yan eh. Kaya nagkakaroon ng motivation, pinapares dun sa babae, pinakakatyaw, at pag naghahabol na yan, talagang matulin yung umuwi yung lalaki, no? Nahabol kasi nga, iniisip niya yung baka maagawan yung kanyang territory. Yun po yun ang dahilan kaya umuwi ang isang kalapate.
Ganun po. Kumikilala sila ng territory. Hindi po navigation ha, walang navigation. Kasi navigation, pag walang training, hindi na nagpapanction ng navigation eh. Yung mga iba sinasabi sa ilong daw. Hindi naman eh. Mahirap yata paniwalaan yun sa ilong eh, no? Yun nga, yung 500 kilometer sight po, ay nakikita ng kanilang mata yun. Pag natatanaw nila yon, okay yun. Makakauwi sila doon sa kanilang uuwian. Pero pag malabo, kahit na 200 lang yan, 100 lang yan, pag natakpan po ng mga ulap yan o kaya ng madilim, ay hindi matatanda, mahirapan yung kanilang sight. Inabot ng mga 600 kilometers, nahihirapan na sila. Kung mga ano ba, mga Calbayog, Tacloban, yan, nahihirapan na sila. Nag-over na kasi ng 500 kilometers yun eh. Kaya nahihirapan na yung kanilang mata, ano, medyo naliligaw-ligaw na sila. Pero merong mga kalapate na hindi na nagba-base dun sa site. Minsan yung memory naman, ginagamit din nila yung memory na alam nila kung saan sila patungo. By the sun naman, yung by the sun, nagbe-base sila dun sa liwanag. Pag walang liwanag, sira din sila. Kung saan naman ang pag-uusapan, alam nila kung papunta saan na yung north and south. Ganun po ang kalapate, no? Yung liwanag ng araw ang kanilang tinitignan. Kaya ang kalapate, kaya umuwi sila, ganun ang kanilang pag-uugali. Yun ang ginawa sa kanila ng Diyos na kumilala ng isang territory, yung sinasabi, no? Ngayon mga kalapatid, no, pakikita ko sa inyo ang itsura ng mga lalaki, no? Ito po ang mga itsura ng lalaki, malalaki ang kanilang ulo, no? Yan, ganyan po, oh, medyo malalaki ang kanilang ulo. Medyo maambok, no? Maambok yung dito. At malapad, no? Di katulad ng isang mga babae, medyo baby face ang kanilang mukha, no? Maliliit yung kanilang ulo. Ito po ay isang lahi ng black na Husky Bandrial, no? At makikita nyo at Ang kanilang pakpak ay very healthy, ang kanilang pakpak. Yan po. Ito po ay Husking Bandrial, lahi ng mga black. Pero ang Husking Bandrial ko po ay tatlong klase. Isang blue bar, isang light check, at isang black. Pero ang mostly marami may mga batik-batik sa ulo, yung black talaga, original yung black. Eh kaso ngayon medyo naghahalo-halo na, nawawala yung mga white, no? White colors nila. Pero marami ring mga white colors na nandyan. Pero ito po ay medyo tumataas, masyadong mataas. Ito po ang tawag natin dito ay black velvet. Black velvet po, masyadong itim po, no? Itim. Walang halong puti yung kanilang black velvet po ang tawag dito. Ito po, ang tinatawag dito ay black checkered. Yun yung sinasabi, black checkered. Ganyan po ang mga lalaki, black checkered. Ito po ay black velvet. Yun po ay mga light check, no? Yun po ay has Mark Rusen naman, yung mga ganon. Ganun masama ganyan, may mga ano, Mark Rusen yan. Pero mostly halo-halo na rin kasi yung kanilang dugo, halos tatlong lahi na yung kanilang ano, kaya lang merong mas matataas ang dugo. Malalaki ulo ng lalaki. Yan. Yung nagpapa-shoutout na nga pala dun sa Skinhead Tuto, no? Shoutout sa iyo, natutuwa ako at medyo ginaya mo yung mga perch na ano na aking ginawa, no? Kaya lang medyo baliktad yung gawa mong perch, no? Dapat dito malbaba lang. Kasi yung tae kasi, lalampas yung tae doon sa ginawa mo. Lalampas yung tae kasi mataas yung nandito. Kaya pag tae nila, lalampas yung tae doon. Maaaring tamaan yun nandito sa ilalim. Kaya binabaan to, 1/4 dito, para yung pagtae nila, medyo mababa yung paglabas ng tae. Kaya lang mababa dito. Dito lang tinaasan sa ilalim. Baliktad yung nagawa mo, no? Yun lang. Para hindi tumatalsik ng malayo. Ganon, hindi mataas yung pagdumi niya. Yun ang ibig kong sabihin. Pero okay na rin, maganda rin yung ginawa mo. At natutuwa ako sa'yo.
At binigyan mo ng pansin ang aking mga project na nagawa dito sa aking loop. At kung gusto mo ng medyo konting tip pa, sige, hayaan mo at aalalayan kita dun sa gusto mong mangyari dun sa mga kalapati mo. Ganun kasi lalaban kayo ng ano eh, one loop eh. Kailangan manalo kayo dyan. Ganon. At i-ano mo lang, mag-ano ka lang sa Facebook, mag-comment ka lang doon para masagot ko kung ano yung gusto mong mangyari at para mabigyan kita ng feedback. Ganun lang, bye-bye!